Yung point ng buhay nila na na-realize nilang naiwan sila, yan po ang pinakamasaklap <clears throat> na pwedeng maranasan ng isang tao. Sapagkat daranasin niya ang isang kapighatiang never na never pang naganap. Never na never pang nangyari. So ito po ay history. History ng katatakutan, history ng kabalakyutan, kasamaan, at history ng Antikristo. Hindi po biro ang maiwan sa tribulation. Alam niyo po ba, binubulay ko lang po eh, naaawa na ako. Yes, nagpapakasasa sila sa mga pinakamahal na mga bagay. Actually, meron dyan yung mga taglay nilang pinakamahal na relo. Taglay nila ang pinakamahal na cellphone. Taglay nila ang pinakamahal na kotse, sasakyan. Even nagmamay-ari sila ng maraming mga negosyo sa mundo. At ang masaklap, nakapako sila doon. Hindi sila tumitingin doon sa nagpapako para makamit ang pangako, si Jesus, no? Pero ayaw nilang marinig man lang ang mga bagay na ganyan. Alam niyo po bang naranasan po namin yung sabihan kami na ayaw namin mga ganyan topic kasi pag ganyan ang topic, aalis kami. I experienced that. Kumbaga talagang nag-i-start pa lang ako to share my faith, to share the truth about the Lord Jesus Christ in the Bible. Talagang, kumbaga, sinashut down na kami, no? Para, <laughs> yeah, I mean, it's something like a very natural thing to an unbeliever. So, wag tayong magtataka doon. Pero nakakaawa po sila. Grabe po yun. Actually, yung mga nasa litratong yan na nilalagay ko, eh, hindi lang po yan ang ganyan ano. Kumbaga, ano lang po yan na, kumbaga para mga paglalarawan lang yan, no? Mga sagisag or something like that. Pero hindi po ganyan katindi yung mararanasan ng mga ano, mas matindi pa po talaga. Na, alam niyo, may mga nakakaalam ng doktrina ng rapture pero ayaw nilang paniwalaan na mga unbeliever po, alam nila ang tungkol sa rapture. Alam nila yan. Kaya pag dumating na po yan, na wala tayong mga Kristiyano rito, million, millions of people will disappear. Mga Christians po yung born again Christians. Pag nangyari na po yan, ang mangyayari po ay marirealize ng mga taong ito, totoo pala ang rapture. And then, sana naniwala ako kay Jesus. Sana naniwala ako doon sa mga grace preacher na nagpre-preach, sasabihin nila. Pero huli na ang lahat for them. Pero kung tutuusin, may opportunity pa rin na maligtas. Pero hindi na po blood of Christ ang kasagutan for them to attain salvation because at that time, At that dispensation, their own blood matters a lot. Dahil yung blood nila, yan ang magliligtas sa kanila. Faith in Jesus, yes. Of course, lagi nandoon yon. Dahil si Jesus ay Diyos, siya ang namatay sa cross, pero dahil tapos na po yung dispensation ng biyaya, kaya ang mangyari po niyan ay they have to make a choice, magpapugot o magpatatak. Kasi may alok po ang Antikristo. Pag nagpatatak ka, hindi ka pupugutan. Makakabili ka. Makakapunta ka sa mga malls. Yung mga malls na existing na yan, I believe it will still exist sa panahon ng Antikristo. Dito pa lang po sa atin sa Maynila, dito pa lang po sa atin sa Pilipinas, kamuna, ang dami na po natin mga malls sa mga makabago. Amen? So, I believe during the tribulation, mas high-tech pa dyan, no? So, pero pag wala kang tatak nung halimaw na ito, yung Antikristo nga po, syempre, yung Antikristo pinag-uusapan natin dito, ay hindi ka makakabili. It will be very impossible for you to meet and both, ano, na, ang tawag dito? Yung mga personal na pangangailangan mo, personal necessities mo. Paano yan? O, di ba? Kaya yung ibang mga ano, kaya yung mga wala kay, talaga yung mga walang alam talaga sa Bible, walang interest sa Biblia, walang interest kay Jesus, magpapatatak po talaga yan. Because ang iniisip niyan, mga comfort nila. Ay magpapatatak. So, ayan po. So, napakahirap po talaga na maiwan dyan. So, while there is yet still time, while there is still yet time, no, magdesisyon na po kayo. Paniwalaan nyo na namatay si Jesus sa cross, past, present, future. Ako po, natatawa po ako. Kanina lang po, meron pong isang English vlogger, no? I don't know kung ano po yung ano niya. Pero sabi niya, naiwan daw sa rapture yung mga tao dahil daw masama ang mga gawa nila. Gusto kong mag-comment eh. Yes, ikaw, maiiwan ka. Ikaw na vlogger ka. Sabihin ko naman po, you, sabihin ko, you who made this video, you will also be left behind, kako sana eh. Because you don't believe in the finished work of Christ. Alam niyo, ganito po yan. Yung mga maiiwan, yung mga hindi nagtiwala sa Gospel of Grace, yung mga hindi naniwala na si Jesus Christ ay sapat na. Okay? Kasi halimbawa, naiwan ka dahil sa sarili mong gawa. Naiwan ka dahil gumagawa ka ng masama and all that. Well, hindi ba sabi ng Bible, lahat nagkasala? Walang matuwid, wala kahit isa. Ibig sabihin, lahat ng tao born in sin. Merong Adamic nature.
Okay? Merong sinful nature. Kaya gumagawa ng masama ang tao dahil may sinful nature. Okay? Hindi yung gumagawa ka ng masama tapos lalo ka nagiging makasalanan. No, it's not that. It's not that way. The other way round ang tama sapagkat gumagawa ka ng masama dahil may sinful nature ka. Lahat tayo may sinful nature. Ngayon, ang solusyon din sa sinful nature na ito ay si Jesus Christ. Only through Jesus Christ will that sinful nature be removed once for all time. No one can remove that unless manampalataya kay Jesus Christ. Ngayon, ito naman ang logic niya. Pag naiwan ka dahil gumagawa ka ng masama, ibig sabihin, hindi mo kailangan si Jesus kasi, yung gawa mo pala ang naging cause para maiwan ka. Alam ninyo, katulad ng katotohanan na naligtas tayo, hindi dahil sa mabubuting gawa natin, kundi dahil kay Jesus lang, ganun din yon. Maiiwan ka hindi dahil sa mga gawa mo, kundi dahil nireject mo si Jesucristo. Okay, I hope maliwanag po yan. Kaya ay, ang gaganda pa naman ng mga graphics niya, pinanood ko, then mali ang kanyang theology. He got the wrong theology. Okay? At ang sabi pa niya, turn away from your sins and then accept Jesus. No, you cannot turn away from your sins. Dahil, alam ninyo, ha, patay nga ang espiritu mo eh. Patay ang espiritu mo. The only one who can quicken your spirit is the Holy Spirit. Okay? Yan ang magre-remind sa'yo ng pangangailangan mo ng Savior. Dahil hindi mo kaya na maligtas sa ganang iyong sarili lamang. Sana maliwanag po sa atin ito. Despite ng mga maingay na aso. Maingay po talaga dahil dito po naman alam natin maraming mga dumadaan-daan. So, mga pusa, may mga tao pang naglalakad-lakad. So, ayun. Again, uulitin ko, katulad ng hindi tayo maliligtas dahil sa mabuting gawa natin, ganun din, hindi ka pwedeng maiwan dahil sa gawa mo. Naiwan ka sa rapture kasi hindi mo pinanampalatayanan na si Jesus ay sapat na para maligtas ka. Yun ang dahilan ba't ka maiiwanan. Hindi totoo yung naiwan ka dahil gumagawa ka ng masama. Tandaan mo, makasalanan lahat ng tao. Proper theology lang po ang kailangan. Ang malungkot po nito, marami ng matatandang pastor, marami ng matatandang nagtuturo ng Bible. Bakit di po nila alam ang katotohanan na yan? Dahil nagmamatigas po kasi sila.
Kung yan na ang turo dati, yan na rin po ba ang ating ano? Sabi nga ni Rene Rowland, tsaka ni Bas Reichen, no? Na mga talagang hinahangaan ko mga preachers, no? Dahil, sabi niya, it doesn't mean, it doesn't follow. Even you, from the very beginning, you are preaching that kind of doctrine. It doesn't mean that you will preach that for the rest of your life, because there is a time that God will reveal the truth to you. Revelation means, ibig sabihin, unti-unti kurtina binubuksan. Kasi ng panahon po ng mga yan, 50s, 60s, I don't think na ganito na po ka-revolutionize ang grace. Hindi pa po siguro. Pero alam nila naliligtas sa ano, pero syempre, ang Panginoon naman ay maunawain. Maunawain si Lord. Kung nung panahon na yan, 1950s, ganyan, so naintindihan niya. Okay? Pero sa panahon natin ngayon, binuksan na po tayo. Come on, let's embrace the truth. Let's embrace the truth. Jesus alone saves. Hindi ka maliligtas ng sarili mong gawa. Dahil si Jesus lang po ang tagapagligtas. Good night. God bless.